Nahulog na sa kamot kan otoridad ang sarong padre de pamilya na pigrereklamo nin panlulugos sa sadiring aki sa Matnog, Sorsogon. Alas nuwebe nin aga kan nakalihis na Miyerkules kan madakop kan personahes kan Matnog Municipal Police Station asin five oh second Mobile Company, Regional Mobile Force Battalion ang suspect na pigbistong si alias Ruel, kwarenta y nuwebe anyos, electrician, may agom na O F W asin residente kan Barangay Ginablan, Oriental kan nasambit na banwaan asin pigkokonsiderar na rank one most wanted person. Basado sa report kan Matnog Municipal Police Station, nagkapirang beses na nilugusan kan sospek ang kinse anyos kaining aki kung sain pinakahuringon niya na taon.
Sa ano, sa tulong na rin ng kanyang anak na yung biktima, kasi may mga kap-, may kapatid pa siyang naiwan doon sa bahay nila. Yun po yung kapatid po yung nag, ano, nagbigay ng impormasyon na andun yung tatay po nila.
Matariyong pong naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na ipinaluwas kang Regional Trial Court Branch fifty-five, Irosin, Sorsogon kang April nine, twenty twenty-four sa irarom kang Criminal Case twenty twenty-four dash thirty-five fifty-five asin twenty twenty-four dash thirty-five fifty-six na mayong pagrekomendang piyansa para sa saiyang temporaryong libertad.
Pag may mga ganun po na mga ano, mga kriminal, lalo na yung may mga warrant of arrest na nagtatago sa kanilang lugar, wag po silang matakot magsum-, na sumumbong dito sa, po sa tanggapan ng pulis, kahit saan, saan man po na istasyon ng pulis. Para yung mga tao na yan, ng mga kriminal na yan, eh, maalis natin sa publiko para manati-, mapanatili natin ang kaligtasan ng bawat mamamayan ng bansang Pilipinas.
Nasa custodial facility na kan Matnog M P S ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angela Calvez.